Good morning mga kamadyo. Ayan, nakaligo na tayo. Late ako nagising mga kamadyo ngayon. Yan, nilipat ko na yung tubig dyan mga kamadyo kasi sasama ko yan mamaya sa paligo ng anak ko. Iniinitan ko pa rin kasi siya mga kamadyo. Malamig sa umaga. <clears throat> Ayan. Ayan. Ganito ang ano ko araw-araw mga kamadyo. Pag may pasok ang aking anak. Buti nga yung panganay ko hindi na ano eh, nasa Siargao eh, malaki na, hindi na kailangan ano eh. Kasi binata na. Yan. Yan. Nagsingat ko yung anak ko, tingnan mo kagabi. <laughs> Kung ano-ano. Silipin natin yung, ay, dito tayo sa dirty kitchen. Silipin natin yung, ano natin. Yan. Marami pa kasi kaming kanin. Kaya saing lang ako ng konti para pambaon. Ayan. So, luto tayo ng ulam ng dalaga ko. Tingin tayo. Ito. Nag-chicken nuggets na siya kahapon. Ay, ano na lang. Itlog na lang siya. Kasi nag-chicken nuggets na siya kahapon eh. Ayan. Ayan. Buti na lang yung anak ko mga kamadyo. Paborito rin niya ang itlog. Kaya walang problema sa kanya kahit itlog lang ipaulam mo. Yan, kuha muna tayo ng ano, nandito kasi sa dirty kitchen namin yung mga spices. Yan, gano'n pa siya. Dito. Yan. <laughs> Yan.
Gisingin na natin. Ayun. Nilalamig pa talaga siya mga kamadyo. Patayin muna natin to. Diffuser. Ta, baby, gising na ikaw. Say hi to my vlog. Oh. Good morning. Good morning. Say hi to mga kamadyo. Huh? Ay. <laughs> Dali na. Gising na ta, baby. Uy, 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 uy. Dali na, gising na ikaw. Ah, tu, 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 tu. Ah, buchong, buchong, buchong. Gising na, dali na. Dali na. Kaya malate na tayo sa school. Smile muna, smile muna sa mga kamadyo. Dali na. Ay. <laughs> Good morning. Good morning. Oh, maligo na tayo. Ayan mga ka- yung mga kasama niya kakamadyo matulog. Yan yung mga bini na yan. Yan ang mga kasama niyang matulog. <laughs> Ano ba dyan mga maliliit na stickers? At yung kanyang mga babies. Ayan. <laughs> Tara na, tara na. Ayan na siya mga kamadyo. Nakaligo na siya.
Assalamualaikum.
Ay. <laughs> Doon na po ka na doon. Kain ka na. Pagkain ko lang siya.
Mama.
Ayan na ang baon niya mga kamadyo. Kung ano yung ulam niya sa umaga, yan na rin ang baon niya sa school. Yan. Kaya, walang problema kasi favorite din naman niya ang itlog. Ayan na siya mga kamadyo. Nakapagbihis na siya. Hatid ko lang siya sa school.
Guys, ready na ako sa school.
Okay, bye mga kamadyo. Bye na siya kasi papasok na siya. Ay mga kamadyo, nahatid ko na sa school ang estudyante ko. Ayan o. Oh. Almusal muna kami ng aking asawa. Yan ang aming breakfast for today's video mga kamadyo. Yan yung kanya. Yan. At ang aking asawa with his aircon shirt. <laughs> Favorite niya talaga yan mga kamadyo. Ayaw niya ipatapon. Sabi ko itapon niya. Sabi niya, wag maawa ka. <laughs> Ayan. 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 Ang aming almusal. Kaya kain muna tayo mga kamadyo. Ayan. Ayan. Shush. Ayan.
Ayan, kain na tayo. May coffee. Mm-hmm. Okay lang tong kape na to mga kamadyo kasi stevia ang sugar na ginamit dito. Tsaka yung creamier, non-dairy. Non-dairy yung gamit. Hindi siya. Yes, safe lang sa atin. Mga gustong magpapayat dahil masyado na tayong mataba. Lagyan natin konting asin lang. Ayan. Ito na. Yung egg. Kamusta? Maulan ba sa inyo mga kamadyo? Kanina madaling araw, maulan dito sa amin sa Surigao City. Tapos I think sa Siargao din yata ganun maulan.
Alam na kayo na?
Oo, umulan kanina. Tsaka kagabi, di ba? Ma? Ah, kaninang madaling araw, umulan.
Kagabi wala.
Madaling araw na umulan. Tapos maambon-ambon nung umaga. Corn, ano pala to mga kamadyo? Corn porridge. With Quaker Oats. Mm-hmm. At with boiled egg. Hard-boiled egg. Ay, mga kamadyo, malapit nang maubos.
Pasuggest naman mga kamadyo kung aside sa corn, ano pa ang magandang lugawin <laughs> naman. Wag lang, wag lang kanin <laughs> na right. Ay, wag lang ano, bigas kasi high carbs yun eh, yung bigas. Mm. Chia seeds pala, dapat lagyan ng chia seeds. Ang lugaw. Mm. Mm. Ubos, mga kamadyo. Ayan. Laki ng mata ko. <laughs> And coffee. Coffee is life. Alam ko yung iba dyan, coffee is life din. Hindi pwedeng walang kape. Parang kulang ang araw. Kulang ang araw natin mga kamadyo kung walang kape <laughs> sa umaga. Nung nagtatrabaho pa nga ako mga kamadyo, sa ano, sa dati. Okay lang walang almusal basta may kape at biskwit yun. Usually doon ako sa trabaho kumakain habang nag- may ginagawa sa lamesa. Yun, kape, kape. Yun ang pinaka-almusal ko. Uh, excuse me. Tapos minsan, pag may mga urgent, pag may mga kailangang tapusin dahil may deadline, yun. Yan na rin ang tanghalian ko. Kape, <laughs> biskwit ulit. Makakain ako mga kamadyo talaga yung ano, sa gabi. Sa gabi, pero may pero pa. Minsan, pag tinatamad na ako, pag mag-overtime kami, pag uwi ko ng bahay, yun, <laughs> cup noodles na lang. Ganon ang buhay pag magtrabaho, mag, pag mag-isa ka sa, sa malayo. Yun, wala ka ganang kumain. Pag pagod ka sa trabaho, tapos mag-isa ka. Yun, cup noodles na lang kaya. Yan ang ano, yan ang, yan ang tawag dito, Pinakakain ng mga O F W. Itlog, noodles, yan talaga ang kakampi ng mga O F W. Pero mas madalas noodles, mas mabilis. Lagyan mo lang ng mainit na tubig yung cup noodles, yan. Nakakamiss din. Alam kong may mga nakaka-relate dyan sa akin, sa mga experience ko na ganyan. Ayun. Malapit nang maubos mga kamadyo. Sige, bye muna for now mga kamadyo. Mag, mamaya try kong mag-vlog ulit pag mag, may lulutuin kasi ako yung parang tagal ko na, matagal na ako nagkikrave dito. Ito yung dati kong niluluto sa, na nasa, nagtatrabaho pa ako. Pag yung ano, mas favorite ko siyang, pag may time, kunyari, day off ako, yun. May time ako magluto. Yan ang gusto kong gusto kong niluluto. Mamaya makikita nyo mga kamadyo. Sa, ne-, sa next upload ko, makikita nyo yung kung ano yung gusto kong lutuin. Bye mga kamadyo! See you!